Maxi Kleber balik practice na at magbabalik na ayon kay Coach JJ Redick. Pero bago yan, bukas nga ay makakalaban ng Lakers ang nasa ikalawang pwesto sa Western Conference standings na Houston Rockets. Isa na namang mahalagang laban ito para sa Purple and Gold matapos ang malaking panalo nila laban sa Memphis Grizzlies. Sa natitirang 2 linggo ng regular season, dalawang beses nilang makakaharap ang Rockets. Isang pagkakataon ito upang patatagin ang kanilang posisyon sa standings. Ipinakita ng Lakers ang kanilang lakas matapos nilang talunin ang Grizzlies. Matapos ang masakit na pagkatalo sa Bulls, nagkaroon ng meeting sina JJ Redick, LeBron James, Luka Dončić at Austin Reaves bago ang laro kontra Memphis, na nagresulta sa isang panalong nagpanatili sa kanila sa ikaapat na pwesto sa Western Conference. Ngunit hindi pa tapos ang laban, kailangan nilang manalo upang manatili o mas umangat pa sa standings. Samantala, ang Houston Rockets ay galing sa isang 8-game winning streak bago ito naputol ng Denver Nuggets. Kilala sila sa kanilang matinding depensa na pang-apat sa buong liga. Sa kabila ng kakulangan nila sa outside shooting, malakas silang dumepensa at kontrolin ang paint kung saan sila ay nangunguna sa rebounds at may average na 51.1 points sa loob ng paint. Ang tanong ngayon ay kung mananatili ba si Redick sa kanyang small ball lineup. Kilala ang Rockets sa kanilang laki, bilis at athleticism, kaya't maaaring makita nating magbago ang rotation, lalo na sa paggamit kay Jaxson Hayes. Bukod sa defensive strategy, kakailanganin muling magpakitang gilas ng Lakers Big 3. Kung muli nilang maipapakita ang kanilang mataas na offensive ceiling, magiging malaking hamon ito para sa Rockets. Gayun din, ang suporta mula sa role players tulad nina Gabe Vincent, Dorian Finney-Smith at Rui Hachimura ay magiging susi. Ang kanilang kombinasyong 39 points laban sa Memphis ay patunay na mahalaga ang kontribusyon ng bench sa tagumpay ng Lakers. Isang malaking pagsubok muli ito para sa Lakers. Patuloy nilang pinapatunayan na kaya nilang lumaban sa mataas na antas at bukas ay may pagkakataon silang ipakita na kaya nilang talunin ang isang elite defensive team tulad ng Rockets. Samantala, simula nga nang matalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang mga laban sa road games, hindi na mabilang ang mga pambabatikos na natanggap nila mula sa mga fans at analysts. Marami ang nagsasabing kulang ang kanilang lineup para makipagsabayan sa playoffs, lalo na sa kahinaan ng kanilang depensa. Dahil dito, halos hindi na kinikilala ang Lakers bilang isang seryosong contender ngayong season. Ngunit kung may isang bagay na hindi dapat gawin ng kanilang mga kritiko, ito ay ang maliitin ang tinaguriang Big Three ng Lakers. Sa kanilang pinakahuling laban kontra sa Memphis Grizzlies, pinatunayan nina Austin Reaves, LeBron James na kaya pa nilang lumaban. Pinagsama-sama nila ang kabuuang 85 points na tila nagpapaalala sa lahat na hindi pa tapos ang kanilang misyon ngayong season. Maraming fans ang nagsabing para nilang pinukaw ang natutulog nitong galing matapos ang dominanteng performance ng trio. At kung sa tingin ng iba ay ito na ang pinakamalakas na version ng Lakers, ay nagkakamali sila dahil may darating pang tulong sa kanila sa mga susunod na linggo sa muling pagbabalik ni Maxi Kleber sa kanilang lineup. Ayon kay Coach JJ Redick. Kasalukuyang nasa individual workouts na si Kleber at kung magpapatuloy ang kanyang magandang recovery, maaaring makahabol pa siya bago matapos ang regular season. Sa kabila ng mga pagdududa at pangmamaliit, ang Lakers ay patuloy na nagpapakita ng tapang at determinasyon. At kung maibabalik nila ang kanilang depensa at magkaroon ng mas magandang team chemistry, maaaring masorpresa nila ang lahat pagpasok ng playoffs.